Magandang araw, guys. Mag-aabono tayo ngayon ng sili. Ang ating gagamitin guys pang-abono ay are. Ito guys, papakita ko sa inyo kung paano ito gamitin pang-abono. Ang abono natin guys ay sili. Ito guys, ang gagamitin kong abono, triple 14. Yan. Guys, ipapakita ko kung paano ito gamitin. So guys, ito ang gagamitin natin pang-abono ngayon dito sa sili. Ito guys, oh, nalabas ang abono. Yan, ganyan guys. Kung ganyan ito gamitin. Ito guys, oh. Yan. Yan guys, ganyan lang siya gamitin. Yan, nalabas guys yung abono. Kaya ito guys ay medyo mahina ang labas ng abono. Pinatipid ko. Ito guys ay napapatipid. Ito guys, oh, medyo mahina ang labas. Yan. Ito sa kabila. Kasi guys, pinatipid ko ang labas nito. Yan, para kaunti lang. Yan, napakadali guys nitong gamitin. Dahil sa guys, pinatipid ko ang abono nito.